Ito yung Makimi na Chinese style mami na di mo akalain sa street lang ng Tondo mo to mabibili. At kinalaunan ay nagde-trending nito. Nga lang sa hindi inaasahang pangyayari ay nasunugan ang street vendor na to. Kaya medyo nahinto to sa pagtitinda. At ngayon nga ay pilit na bumabangon at nagpapatuloy sa pagtitinda ng Makimi na to.
Sana matikman nyo. Ito po ang bestseller namin. Dati nga po, hindi masyado kilala ito.
Pero yung na-vlog ni
Yung na-vlog ni AJ.
Yung naka-food trip na yun eh, vlog na nila yan.
Oo, Manila Foodie. Oo.
Lane Bernardo.
Elaine Bernardo. Yung Makimi na bestseller namin.
Yan, 60 pesos lang yan, Mi.
Opo.
Open.
3 o'clock na.
3 o'clock na.
Ng hapon hanggang
Hapon. Hanggang may tinda. Kung minsan matumal, hanggang 6 o'clock, ganyan. Pero pang kadalasan, mga 5, 5:30, ganyan.
until supply last night.
Ito ang bestseller ko, Makimi.
Ano, Makimi.
Opo.
Bakit po siya tinawag na Makimi na eh? Ano yung kakaiba niya doon?
Kasi Chinese cuisine yun dati yung anak ko. Tapos, sinubukan niya. Sa anak ko dati ito, kaya na nagtitinda na siya ng ulam. Kaya pinasa sa akin.
Kayo po nagpatuloy na eh.
Opo, kasi ano na yan, mula nang nag-vlog si AJ, nag-trending na. Pero nung mga nakaraan, hindi masyado nila alam yung Makimi. Ngayon, nung may mga nag-vlog na, marami ka, sila Manila Foodie, at saka yung, ano yung, yan, sila AJ, marami nang, saka si Diana Meneses.
No, pumunta dito na eh.
Oo,
Talaga, Nay.
Pero,
opo. Mga nag-vlog, mga anim na. Pero,
Kamusta naman po? Di ba kayo po yung dating nag-trending na tindera sabay nasunugan po? Kamusta naman po ngayon?
opo, ako lang, kami lang dalawa ng anak ko. Kami dalawa lang. Awa ng Diyos naman nakakaraos.
Nakakaraos naman po.
Oo.
Okay, naging okay naman po.
Oo.
Nakakaahon naman po.
Kaya lang, back to zero kasi wala naman kaming gamit dahil nasunog. Ganun lang. O, di ba?
Tuloy lang lang yung buhay, no, Mi?
Oo, life is go on. Ganun talaga.
Magkano yung Makimi nyo, Nay?
60 pesos.
60 pesos, no?
Opo.
Yan mga katikim, dito tayo sa 1376 R.A. Reyes, Corner Coral Street, Tondo, Manila. At dinahin natin si Mami, yung nagtitinda ng Makimi dito guys, yan. Ito yung dating nagtitrending guys, sabay ngayon, nasunugan daw sila. Pero ngayon pumipilit na bumangon sa buhay guys, yan. Nagba-back to normal na ngayon, may tinda na ulit siya guys, yan. Tikman na natin to guys, yan. Pesos lang guys, meron ka na mabibiling gantong merienda guys. Chinese style na mami, kaya Makimi guys, yan. Tikman na natin.
Ganun pala lasa ng Makimi, guys. Parang pang restaurant pero 60 pesos lang yan. Masarap siya kapag mainit. Panalong panalo to sa 60 pesos.